Tututok ako again dun sa mga adbokasiya ko. Tututok ako, titingnan ko, are they being human rights compliant?
Mhm.
Are they really uh, uh, upholding democratic ideals?
Mhm.
Are they really uh, observing rule of law?
Mhm. Hmm.
Na hindi lang for political purposes, hindi lang yung mga panggaganti sa mga kalaban, et cetera.
Mhm.
Yun, doon muna ako pu- tututok. Dahil sa mga adbokasiya ko yun, kung nakikita ko na meron din sila magiging kasalanan in those respects, meron silang mga kakuling- kakulangan in those respects, then I will call them out.
Hmm. Oo.
So yun, yun na lang muna. Uh, hindi, hindi, I cannot say na, ah, I'll be as equally vocal and I'll be as equally critical as before. Kasi noon, kitang-kita ko yung kasalanan, kitang-kita ko yung mga
Mhm.
Mhm.
abuso, lalo na sa larangan nga ng human rights and the rule of law, yung pagko-co-opt ng mga iba-ibang mga institusyon natin.
Mhm.
Ngayon, observe, inoobserbahan ko yan kasi yung mga pangunahing problema natin ngayon, yung sa inflation, right?
Mhm.
Mhm, yeah.
Yung mga, yung mga, uh, yung mga G A C issues. Now, syempre, that's the concern of everyone. Pero in terms of, let's say, being really politically active about it and be politically hostile about it, that's not enough reason for me. Kasi doon ako nakatutok, kasi problema yun eh, kailangan magtulong-tulong tayo sa inflation, lalo na itong mga ongoing wars na ito sa is Israel, Israel, Israeli Hamas, and then dun pa sa Ukraine na hindi pa rin tapos, and other areas, sa mga flashpoint na yan, itong West Philippine Sea issues.
Opo. Mm. Mhm. Mhm.
Mga problema yan, sobrang laki ng mga challenges na yan, na sa tingin ko, kailangan talaga ang buong bayan magbuklod-buklod, tumulong sa administrasyon para ma- maharap yan ng maayos yung mga challenges na yan. Yan, yan na nga.
Kung tama, ipatupad.
Whoever is there, correct.
Opo, oo.
Whoever is in that in, in the current administration, ganun pa rin ang sasabihin ko. Pero for as long, kasi may lines ako palaging dinodraw pagdating dun sa mga areas na yun of concern ko, human rights, democracy, rule of law, and social justice.
Mm. Kung mali na.
Yun. Kung kita ko yung paglalabag nila, then I would have no qualms also.
Mm. Hmm.